Ang Semana Santa, panahon din ng pag-aayuno kaya abstinensya sa pagkain ng karne para sa maraming Katoliko. Kaya ituturo naming luto sa inyo ngayong umaga, perfect ngayong mahal na araw, ang lumpiang hubad.
Hubad.
O yung lumpiang hindi nakabalot. Madalas ito nga hinahanda sa mga pabasa. Di ba, Miss Nancy Reyes Luman?
Yes.
Good morning!
Yeah, hi there, Lynn.
So, bakit nga ba ito lagi hinahanda pagka mga pabasa?
Um, kasi fasting, walang karne.
Fasting, that's right. That's true.
Pero actually, para, para substitute ng karne, pwede mo lagyan ng tinapa, pwede mo lagyan ng tokwa.
Tofu. Yeah. Actually, itong tinapa kanina ko tinitira kasi ang sarap niya even without anything else, di ba?
Oh, ang ganda ng laban niya sa ano, sa lasa, yeah.
Sarap. Actually, kanin na lang kailangan namin ito, okay na kami. But anyway, so,
So, ang, ang style natin dito ay hiwa-hiwalay siyang niluluto. Para yung kanya-kanyang mga tamis, yung natural tamis niya, hindi naghahalo-halo.
ah, talaga? Oh.
Pag niluto mo silang sabay-sabay, isa lang ang lasa.
When you say luto, anong klaseng luto? Fried, uh, blanch.
Um, you can blanch it or you can steam it.
Ano ang blanch?
Ang blanch ay yung andito sa kumukulong water, ilalagay mo. Pag nagpalit na ng kulay, remove.
So basically, lagay mo lang sa strainer, pasok mo, tapos tanggalin mo kaagad.
Yeah. Except pag niluluto mo yung kamote, a little longer.
Oh. Longer. Pero napansin ko rin yung mga hiwa ng mga gulay natin, pare-pareho sila.
So, pare-pareho, yes.
Julienne, di ba?
Yeah, julienne.
Julienne ang tawag sa kanya. So maninipis para mas mabilis maluto.
Mm-mm. Correct.
Alright, there you go.
Now, um, sabay ko nang niluluto ang alat. Ang tawag nila alat, yung sauce ng, ng uh, lumpia.
Alat. Oh, okay. Okay.
So, ang, ang, ang style ko is, nagkakaramelize ako ng sugar. So, kailangan binabantayan.
Ah, talaga? Oh, okay.
Tapos, eto na, lalagyan natin ng soy sauce.
Soy sauce. Yummy.
At, para hindi masyadong maalat, lagyan ng...
Uh-huh.
Yung pina, actually, yung stock ng gulay is very good.
Stock? Talaga?
Very healthy, di ba?
Ah, so hindi mo na kailangan ng chicken stock.
Kung saan natin blinanch.
Sa bagay, bawal nga naman. <laughs> Meatless nga tayo eh.
Yeah, ayan. Yan. So, ngayon, yeah.
So gulay, stock ng gulay. Okay.
Papalaputin ko to with cornstarch and water mamaya. Pero tuloy na natin to.
Okay.
Lahat na ating mga gulay.
Aha.
Yung, yung singkamas, yan ang pinaka-economic sa lahat. Hindi na siya, mura siya, panahon na ngayon, hindi na natin kaya, at saka ito na yung naka-blanch na na kamote.
Because mura siya and aha.
I added, ano, I added kalabasa. I like kalabasa.
I love kalabasa.
Yeah, kalabasa.
Tsaka may tamis yung kalabasa na sarap eh.
Yes, may sarili siyang tamis. And then I, I like, yeah, carrots and beans.
Maganda pa sa mata. Oh. My favorite ever in the world, bichuelas.
Which one? Yeah, okay. So, yan. There we go.
So halo-halo talaga kasi luto na sila actually eh, di ba?
Halo-halo.
So hindi na sila mahirap.
Oo.
Well, you just mix together. They're cooked already.
This one, you can either fry it muna, pero okay na siyang ganyan.
Aha. Tokwa.
Tokwa. Para mas marami.
Alright. Which is, uh, for mga vegetarians, tokwa talaga ginagamit nila pampalit sa meat.
Oo. Ayan.
Di ba? They can't eat meat eh.
Yan na. Halos luto na yan.
Yan. So luto na yan, basically.
Luto na halos siya.
So yung sauce mo, Miss Nancy, ito na po yung after.
Yan. Yung sauce, ito na yung aking sauce.
Oo.
So ngayon, with the cornstarch slurry, I will make it thick.
Cornstarch. Yan.
And that is our,
That's it. That's the last thing for the ano?
yep, yep, yep.
Okay, cornstarch. So ito na po yung ah, ginawang sauce ni Miss Nancy kanina.
Palaputin natin. Yes.
It's a special sauce ala Nancy.
Yeah.
Nak. This is the sauce. Caramelized sugar with uh, soy sauce, a bit of vegetable stock, and of course you put in the last one is the cornstarch.
Aha. Yep. Yep.
At tapos ito na yung ginawa ni Miss Nancy kanina ng lumpiang hubad at tinang, nilagyan niya lang tinapa sa taas.
Yan, para panglasa.
Kaya,
At saka pwede rin yung ano, yung chopped na peanut.
peanuts and garlic. Tong garlic, kailan ko lalagay ito?
And, yan, yung iba nilalagyan nila sa sauce.
Chaki chay.
But this is one nice, ano, one addition.
Ah. Ah.
You put kinchay.
Kinchay? Kinchay, aba.
Yeah.
Okay, I have a confession. Medyo hindi ko type ang mga isa.
Ay, sorry.
<laughs> Pero otherwise, everything is perfect.
Ayan.
Okay, as since pwede ito i-serve, ito may sauce to isa wala.
Okay. Ito na siya.
I'll give it na to the Salakay gang, guys.
Okay.
It's time to eat!
Yay! Go, Drew!
Woohoo!
You have to eat para mabawasan yung kabululan mo.
Go, Inga!
<laughs> Wow, ang sarap naman yan.
Woo!
Pahiram naman ako dun.
Ayun. Ito na. Ito na yung bunso.
Yeah!
Isang
Alright, nabalik po agad ang unang hirit, guys!